Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman ako, Pobreng Kapampangan. Magandang araw po. At uh, ayan, ito nga pala yung sa North obhur. Ito yung uh, isa sa mga galaan dito sa North na nakikita ninyo. Yan yung uh, malaking isda na tanaw na tanaw sa malayo. At uh, dito, marami mga naggagala dito ng mga kababayan natin, lalo na kapag Biyernes. At napakaganda naman ito. Pag gabi yan, may fountain dyan at may ilaw. At ayan, pwede kayong maglakad-lakad dito sa side na yan. At tanaw na tanaw ninyo ang karagatan. At uh, itong pinakamalaking building dito, yan oh. At uh, ayan, at uh, ang lupa, kulay puti, white sand. Kikita ninyo guys. Pwede kayong maglakad-lakad dito. Ayan, dyan sa side na yan. At uh, makikita ninyo yung karagatan dito. Kapag Biyernes dito, napakaraming tao naglalakad hanggang doon sa dulo. Kaya sa mga kababayan natin dyan, nandito sa Jeddah o sa malayong lugar, pasyal kayo dito sa North obhur. Ayan, makikita ninyo itong uh, isda na ito. Ayan oh, napakalaki guys, oh, di ba? At ang ganda ng lugar na ito guys. Ayan oh, na tanaw na tanaw ninyo yung karagatan dito. At uh, view-view lang kayo, side-side, ayan. Maglakad-lakad dyan. Meron beach din doon guys. Doon may mga kubol doon, pwede kayo magpahinga. Maglakad-lakad dyan hanggang doon sa dulo, magpahangin kasama ang inyong pamilya, kaibigan, banding-banding ba. Ayan, napakaganda itong lugar na ito guys. At uh, ayan, pwede kayong lumakad-lakad dyan. At ang lupa kulay puti. Ayan, ang ganda. At ang view, presko. Ayan yung uh, North obhur dito guys. Kita ninyo. Ayan, kita na. <laughs> Paggabi dyan, yung fountain dyan at uh, nag-iiba ang kulay nito. Ang ganda, pwede kayong umupo di dyan, magpahinga, may mga pahingaan dyan. At uh, yung ibang mga buildings yan ginagawa pa, pwede kayong maglakad dyan, pwede rin kayong doon, mayroon sakayan ng lantsa doon, pwede kayo sumakay, iikot doon sa uh, malayo na ito, isang oras. At uh, may iba-iba ang presyo, mayroon na sandaan, dalawandaan. Ayan, meron din uh, mga rides dyan. Ang ganda, ayan, presko, maglakad-lakad lang kayo dyan sa side na yan. At ang uh, lupa kulay puti, ayan o, kikita ninyo. Para siyang uh, Boracay. Kulay puti ang uh, buhangin, nakikita ninyo guys oh. Ayan oh, puti ang buhangin. At uh, ayan, pwede kayong uh, maglakad-lakad dyan. Mayroon, kapag napagod kayo, yan, pwede kayong umupo.
Biyernes dito, napakaraming tao. Mga iba-ibang lahi, Egyptian, Pakistan, India, Bangladesh, Sudani, Yemeni, yan dyan. Ang ganda, di ba? So sa mga kababayan natin na nandito sa Jeddah, pwede kayong maggala dito at maglakad-lakad dito sa side na ito. Iba tong sa North Corniche, ito naman sa South obhur to guys. Or North obhur. North obhur, ayan. Ang luwag oh, ang ganda, di ba? At uh, ito, Biyernes ngayon at uh, mamaya niyan ay uh, marami ng tao dito na maggagala. At ngayon ay katanghalian tapat, mamayang hapon, mga alas kwatro, alas singko, punong-puno yan guys. Dahil ngayon ay Huwebes, Biyernes na pala bukas. Ayan, natakatatapos kong magtrabaho at uh, nagala kayo. Sa mga uh, anak ninyo yan, pwede kayong uh, ayan, maglaro-laro dyan yung mga anak ninyo. Meron palaruan. Ayan, napaka ganda dito guys. Yan, uh, padulasan. At kapag napagod kayo, ayan, pwede kayo magtsa-tsa, mag uh, merienda. At uh, meron naman na uh, toilets dito. Kung naiihi kayo, yan. May bayad ang ano dito yung uh, toilet guys. Ayan, mga bata na gustong maglaro-laro. Kulay puti ang uh, buhangin guys, oh. Parang Boracay din. Ayan, napakaluwag, di ba? Ang ganda. Dito yan sa North obhur guys. Hindi pala to South, North obhur. Ayan, may mga palikuran dito, banyo, babae, lalaki. Ayan. Ang luwag, ang ganda. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. At sana nasiyahan kayo sa vlogs ko. Ang uh, buhay-buhay pa rin dito. Paano dumiskarte, paano mamuhay, paano mag-survive. God bless. Enjoy watching.